Yan. May naninita na na pulis, oh. Yung mga kuwan. Nanita na si sir. Ano? Yan. Yan, one way, sinita. So, gano'n nakahigpit dito sa Divisoria, maluwag na. Ayan, oh. Kinakamera, ayan, oh. Bini, nilalagyan na ng linya para sa mga nagtitinda.
Sa vendors po yan, kuya.
Oh, sa vendors nga, kaya nga. Kaya, di ba, ganun kalupit si Mayor Is Isko, di ba? Hindi tayo nagsisisi na sa binuto natin. Hindi kagaya ng mga nakaraang ano, mga nakaraang administrasyon.
Uh, sino kaya yun? Sino kaya yun?
Ah, kilala. So yun guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa Divisoria, araw po ng Biyernes. So pupunta tayo sa Divisoria ay ta-time check natin yung uh, Divisoria kung talagang totoo ba sa balita na malinis na. So totoo nga, nandito tayo ngayon sa may Recto, corner Juan Luna, kung saan mayroong mga pulis, oh, nagbabantay. So ito po yung Kipi Tower. Yan, yung hotel na Astrotel sa Kipi Tower. So saan? Ayan, nilalagyan na ng linya, oh, para sa mga vendors, para hindi na lumagpas sa kanilang pagtitinda, nilalagyan na ng linya. So yun sila, oh, mga pulis. So linis. So dito kami ngayon sa Juan Luna, sa may bilihan ng ano, bilihan ng uh, plastic upuan kasi bibili tayo. So linis, oh, walang vendor. Dati puno to ng vendor nung panahon ng uh, dating administrasyon, no. Ito, puno yan dyan. So ngayon wala na. So malinis yung mga jeep. Ito yung pila papuntang Sangandaan. Yan, Don Bosco. Saka nabutas. So ngayon malinis na. So tayo ngayon ay papunta dito sa bilihan ng mga plasticware. Dahil bibili tayong bangko. Ayan, ito yung Puregold Junior. Unahan tayo papunta. So malinis na siya. So hindi katulad ng mga nakaraang administrasyon. So magaling talaga si Yorme, no, sa kanyang ginagawa, no. Talagang sumusunod ang mga tao. Oh. Oh, malapit na tayo. Saan ba yun? Dito ba yun?
Sarado.
Sir, excuse. Ito ba yung bilihan ng mga ano? Bangko? Ano oras magbubukas? Ha? ten thirty. Sige, antayin na lang natin. Ito pala, oh, Euratex.
Yan. Antayin na lang na, namin kasi ten thirty pa as per ng mga boy, oh. Yan, sila nag-aantay din ng amo nila. So maganda dito kasi may mabibili kang mga original. Yan. Tinitindahan nila. Juan Luna ito. Malapit sa Rada Street. So dito lang muna.
So kami ay dito ngayon sa Juan Luna. So pauwi na kami sa bahay. Dadaan muna kami sa Juan, sa Elcano para bumili ng uh, avocado, prutas, mga dalawang kilo siguro. So ito yung ano, yan, Juan Luna ngayon, no, malinis, walang vendor. So mga sasakyan at si tricycle lang yung nandito. So may buhat-buhat tayo na bangko, nakabili tayo. So papalitan na natin yung ating bangko sa bahay. Yan. So kita nyo naman guys, walang vendor ang Juan Luna. Ayan, oh, kita nyo. So may nag may nagta-traffic na na pulis. Nita na na pulis, oh, yung mga kuan. Nanita na si sir. Ano? Yan. Yan, one way sinita. So ganoon nakahigpit dito sa Divisoria, maluwag na. Ayun, pinipinturahan yung ano, West. Patamaan mo sa camera car kay ano. Oo nga eh. Ayan oh. Kinakamera, ayan oh. Bini, nilalagyan na ng linya para sa mga nagtitinda.
Sa vendors po yan, kuya.
Oh, sa vendors nga, kaya nga. Kaya di ba, ganon ka lupit si Mayor Is Isko, di ba? Hindi tayo nagsisisi na sa binoto natin. Hindi kagaya ng mga nakaraang ano, mga nakaraang administrasyon.
Ah, sino kaya yun? Sino kaya yun?
Ah, kilala natin yan. <laughs> Sir, anong ano natin, sir?
Ah, yung Kabisyo two point zero. YouTube channel po natin. Saka yung Money T V.
Ano, ano?
Dalawa po. Kabisyo two point zero. Saka Money T V.
Kabisyo. Ah, sa YouTube ko, Baguio Vlog T V ako. Sige, i-ano kita mami.
Saka ano ka, saka may, ano kami, may TikTok.
Ah, may TikTok.
Yung Your Miss Choice at saka Your Miss Best. Sa amin yon.
Ah, okay sir, i-ano kita mamaya, sir. Kabisyo ha, kabisyo.
Ah, pasilip na lang.
Ah, sige, sige sir. Ah, thank you. So, ito mga idol, oh, kikita nyo, oh, ito yung mga ginagawa ngayon. So, malinis na. Di ba?
Pa-vlog ka rin? YouTube?
Channel at YouTube at saka Facebook. So, thank you sir ah. Ah, sige. So, so nakikita na natin yung mga ginagawa. Sa umpisa pa lang yan, di ba?
So yun guys, nandito tayo ngayon sa may Asuncion, no? Para uh, bumili ng bigas. So dito tayo sa may bilihan ng bigas. Kaya kasama ko si Carlo, nagbibitbit ng bangko na pinamili namin doon sa Juan Luna. Traffic dito sa ano, Asuncion kasi marami nakaparking dito, yan oh. Traffic. Yan. Brad, bante konti, Brad.
So, traffic tayo. Siksikan ang ano dito. Hop. Singit. So, dito kami sumingit sa ano, daming bigas, oh. Yan. So, bibili tayo ng twenty-five kilos na bigas. Okay lang, okay lang yan. Tao lang tayo eh. So, isang Princess Jasmine. Dudoy. Bagyo yung pangalan mama.
Namimi si Masil.
Ulo ko!
Vlogger pala dito, naka...
So, antayin na lang namin yung kuwan, bigas. Yan. Dito, busy-busy tayo itong lugar na to kasi maraming namimili. <laughs> Araw-araw busy dito. Ayan si mama, natatawa sa busy kasi pati daanan busy. Ayan. Ayan, kunin mo yung car. Yan yata, yan. Asmin ba yan? Ayan na, Princess Asmin. Yung sa kanya, bigay mo. Para ma may pakinabang ang ulo nito. Sa ulo mo yan, oh. Masakit sa batok yan, tangi.
Oo naman,
So kami ay uuwi na. Nandyan na sa likuran yung bigas, no? Uuwi na. So, ganun talaga ang buhay ng mga probinsyano, no? Nagbubuhat ng ano. Hindi lang sa probinsya, kundi pati sa Maynila. Ginagawa namin yung trabahong pamprobinsya. Trabahong kabayo. <laughs> Yan. So, itong lugar na to is palaging busy to. Ay, ay. Yan. Traffic, no? Pero sa doon sa sentro ng ano, hindi traffic. Yan. Ganun lang, no? Kailangan pag vlogger ka, makapal ang mukha mo, hindi ka marunong mahiya. Saan ba yung kuha ko? Nakabuntot lang sa akin sa likod, oh. Ayan, oh. Yan. So, hanap lang kami ng tricycle, no? Para masakyan pabalik sa bahay. So, masakit na yung aking kamay, no? Dahil kanina pa kami doon sa Juan Luna nag uh, bubuhat na ito. So, ito may tricycle, baka sakali.
Pa namin sa kung ikaw manunood sinigang lahat eh.
Ito ko. Parola. Ha? Ikarga mo sa ibabaw yan, Kar. Diyan sa ibabaw. Baba, tamaan yung kuwan, no? Mabasira yan.
Wala sa ilalim.
Sa ilalim na lang, nasa upuan. Sa upuan na lang.
Tao din. Wala lang yan.
Ha?
Yan yung paa. Yan.
Baka mabali.
Yan.
Ha?
Hawakan. Hawakan mo na lang.
Kaya mabali yan? O, sige. Tibay, kasing tibay ng mukha ko. Ayan, sinabit ko na lang, oh. Yung bigas nasa, nasa loob na. Sana hindi mabali, no? Kaya pag mabali, wala na kaming upuan. So, yun, ang Divisoria ngayon, no? Sobrang linis to. Ito yung Asuncion. Yan, wala na mga buraot dito. Ang mga buraot, tinanggal ni Yorme. So, pauwi na kami, guys. Gate eighteen kami, boss, ha. Gate eighteen. So, hanggang dito na lang muna ang ating video, mga idol, oh. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Baguio Vlog T V, no? At sa ating Facebook. So, maraming salamat.